Magandang umaga sa inyong lahat. Ikinagagalak kong makasama ka sa aming special na video. Ngayon ay bibigyan natin ng pansin ang isang napakahalagang paksa, ang panalangin ng Awit twenty-three at ninety-one, para sa pagpapagaling. Bago tayo sumabak sa ating talakayan, nais ko munang ipahayag ang aking taos-pusong pasasalamat sa bawat isa sa inyo na narito ngayon. Ang inyong pagdalo at pakikinig ay tunay na nakakapagbigay inspirasyon sa akin. Sa ating mundo ngayon, puno ng mga pagsubok at hamon, napakahalaga na tayo ay magkaisa sa panalangin at pagninilay-nilay sa salita ng Diyos. Ang Awit twenty-three at Awit ninety-one ay mga makapangyarihang bahagi ng Biblia na nagbibigay ng pag-asa, kapayapaan at pagpapagaling sa ating mga puso at isip. Sa Awit twenty-three, makikita natin ang mga salitang nagsasaad ng tiwala at kapayapaan sa Diyos. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako mangangailangan. Sa mga pagkakataong tayo ay naguguluhan, naguguluhan o nahaharap sa sakit, mahalaga na balikan natin ang mensaheng ito. Ang Diyos ang ating pastol na nag-aalaga at nagtutustos sa lahat ng ating pangangailangan. Ang mga salitang ito ay nagbibigay sa atin ng katiyakan na kahit anong pagsubok ang ating harapin, nandiyan ang Diyos upang tayo'y pangunahan at palakasin. Pagkatapos sa Awit ninety-one, narinig natin ang mga pangako ng Diyos sa mga nagtitiwala sa Kanya. Sapagkat Siya ang aking kanlungan at aking kuta, ang aking Diyos, sa Kanya ako'y nagtitiwala. Sa panahon ng sakit at pagsubok, ang pananalig sa Diyos ay isa sa mga pinakamakapangyarihang armas na maaari nating gamitin. Ang mga taludtod na ito ay nagsisilbing paalala na sa kabila ng mga pagsubok, ang Diyos ay laging nandiyan upang tayo'y protektahan at pagalingin. Ngayon, nais ko kayong hikayatin na magkomento sa ibaba kung ano ang mga karanasan ninyo sa panalangin. Ano ang mga pagkakataon na naranasan ninyo ang kapangyarihan ng panalangin sa inyong buhay? Sa mga kwentong ibabahagi ninyo, maaring makahanap ng inspirasyon ang iba at makabuo tayo ng isang komunidad ng pananampalataya na nag-usap at nagtutulungan sa isa't isa. Huwag din kalimutang mag-subscribe sa ating channel kung hindi pa kayo nakasubscribe. Sa pamamagitan ng pag-subscribe, makakasiguro kayo na kayo ay laging updated sa ating mga susunod na video. Ang mga mensaheng ito ay mahalaga, hindi lamang para sa atin kundi para din sa ating mga mahal sa buhay na nangangailangan ng lakas at pag-asa. Sama-sama nating ipanalangin ang ating mga sarili at ang ating mga mahal sa buhay. Sa ating panalangin, hilingin natin ang pagpapagaling hindi lamang sa pisikal na aspeto kundi pati na rin sa emosyonal at espiritual. Bawat salita ng ating panalangin ay may kapangyarihan. Huwag nating kalimutan na ang Diyos ay nakikinig sa ating mga panalangin. Siya ang ating tagapagligtas at tagapagpagaling. Sa ating pag-usapan mamaya, tayo ay magbibigay ng mga halimbawa ng mga panalangin na maaari nating gamitin mula sa Awit twenty-three at ninety-one. Ang mga ito ay magiging gabay sa atin upang mas mapalalim ang ating ugnayan sa Diyos at sa ating mga kapwa.
Kaya't manatili kayo nakatutok at sama-sama nating pagyamanin ang ating pananampalataya habang tayo ay dumadalangin para sa pagpapagaling. Bago tayo tuluyang magsimula, nais ko ring ipaalala na ang ating mga puso ay dapat manatiling bukas sa mga mensahe ng Diyos. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nananalangin, imbitahan natin ang banal na Espiritu na pumasok sa ating mga puso at isipan. Sa ganitong paraan, mas madali nating mararamdaman ang kanyang presensya at pagmamahal. Muli, maraming salamat sa inyong pagdalo. Magsimula na tayo sa ating paglalakbay sa panalangin mula sa Awit twenty-three at ninety-one at sama-sama tayong humiling ng pagpapagaling at lakas mula sa ating Panginoon. Sa Awit twenty-three, verse one three, makikita natin ang malalim na mensahe ng pagkakaroon ng tiwala sa Diyos bilang ating pastol. Ang mga salitang "Ang Panginoon ang aking pastor, hindi ako magkukulang" ay tila isang panalangin na naglalaman ng katiyakan na sa bawat hakbang ng ating buhay, andiyan ang Diyos upang tayo ay pangalagaan. Sa mundo na puno ng takot at pag-aalala, ang pagkakaroon ng isang pastol na maasahan ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan. Kapag tayo ay nagdurusa, maging ito man ay sa pisikal na aspeto o sa emosyonal na kalagayan, ang mga pangako ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng pag-asa. Ang pagkakaroon ng mapapabangong pastulan at tubig ng pagpapagaling ay simbolo ng kanyang pangangalaga at pagmamahal. Ang mga pastulan ay naglalarawan ng kalinisan at kasaganaan, samantalang ang tubig ay kumakatawan sa buhay at pag-refresh. Sa ating mga oras ng pangangailangan, ang Diyos ay nag-aanyaya sa atin na lumapit sa Kanya at sa Kanya makahanap tayo ng tunay na kapayapaan at pagpapagaling. Ang ating kaluluwa at katawan ay konektado, at madalas ang sakit sa katawan ay nagmumula sa mga pasakit at pag-aalala na dinadala ng ating isip at puso. Sa pamamagitan ng ating panalangin, itinataas natin ang ating mga pasanin sa Diyos na may buong tiwala na Siya ang makapagbibigay lunas. Ang mga salitang sa tabi ng mga tubig ng pagpapagaling, ako'y kanyang pinapangalagaan, ay nagsisilbing paalala na ang Diyos ay laging nandiyan upang tayo'y paginhawain sa ating mga pagsubok. Ang ating mga panalangin ay hindi lamang isang paraan upang humingi ng tulong, kundi isang pagkakataon din upang makipag-ugnayan sa ating pastol na nagmamalasakit sa ating kalagayan. Samantalang sa Awit ninety-one, one to two, ang tema ng pagtitiwala at pag-asa ay muling umuusbong. Siyang nananatili sa lihim na dako ng kataas-taasan ay nagpapakita ng kahalagahan ng ating pananampalataya sa Diyos. Ang lihim na dako ay isang simbolo ng ating mas malalim na relasyon sa Diyos, isang lugar kung saan tayo ay ligtas at pinangalagaan. Ang pagtawag sa Kanya bilang ating kanlungan at kuta ay nagpapakita ng ating pag-amin na sa Kanya lamang natin maaasahan ang tunay na proteksyon at pagpapagaling. Sa ating mga panalangin, mahalagang ipahayag ang ating pagkakatiwala sa Diyos.
Ang mga salitang, "Ikaw ang aking kanlungan at aking kuta, aking Diyos, na aking pinagkakatiwalaan," ay nagsisilbing pahayag ng ating pananampalataya. Kapag tayo ay lumapit sa Kanya, hindi lamang tayo humihingi ng tulong, kundi tayo rin ay nag-aalay ng ating buong tiwala sa Kanya. Ang pagtitiwala na ito ay nagdadala ng kapanatagan sa ating puso, na kahit ano pa man ang ating pinagdaanan, kasama natin ang Diyos na handang umalalay at magbigay lunas. Sa kabila ng mga pagsubok na ating nararanasan, ang mga pangako ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa. Sa Awit ninety-one, ten to eleven, ang pangako na walang masamang darating sa atin, at ang mga anghel ay ipinadala upang tayo ay protektahan, ay nagbibigay ng kasiguraduhan sa ating mga puso. Sa mga pagkakataong tayo ay naguguluhan o natatakot, ang pag-alala sa mga pangakong ito ay nagbibigay ng kapanatagan. Ang mga anghel ng Diyos ay hindi lamang mga tagapangalaga, kundi sila rin ay mga mensahero ng kanyang pagmamahal at pag-aalaga sa ating buhay. Ang ating mga panalangin para sa pagpapagaling ay hindi lamang para sa ating mga pisikal na karamdaman, kundi pati na rin sa mga emotional at spiritual na mga aspeto ng ating buhay. Sa bawat pag-iyak at panalangin, naririnig tayo ng ating Diyos. Ang kanyang mga pangako ay hindi nagbabago, at sa bawat oras na tayo'y lumalapit sa Kanya, Siya ay nandiyan upang tayo'y paginhawain at pagalingin. Ang pagbabalik loob at pagtitiwala sa Diyos ay susi upang makamit natin ang tunay na kapayapaan at pagpapagaling. Sa ating mga panalangin, huwag tayong mawala ng pag-asa, sapagkat ang ating pastol ay laging handang magbigay ng tulong at pagmamahal. Ang Awit ninety-one, one two ay nagbibigay ng isang malalim na pahayag tungkol sa ating relasyon sa Diyos bilang ating kanlungan at kuta. Sa mga panahong puno ng takot at pagdududa, ang mga talatang ito ay nag-aanyaya sa atin na lumapit sa Panginoon at makatagpo ng katiwasayan sa Kanya. Ang sinumang nananatili sa lihim na dako ng kataas-taasan ay tunay na makakaranas ng kapayapaan at proteksyon. Sa ating mga pagsubok, lalo na sa sakit at karamdaman, ang mga salitang ito ay nagbibigay ng lakas at pag-asa. Ang pagkilala sa Diyos bilang ating kanlungan ay hindi lamang isang simpleng pahayag ng pananampalataya, kundi isang aktibong hakbang patungo sa pagtitiwala. Sa mga panahon ng sakit, ang ating isipan ay madaling magduda at mangamba. Ngunit ang pag-aanyayang ito na mananatili sa lilim ng makapangyarihan ay nagsasaad na kahit gaano pa man kalalim ang ating mga pagsubok, ang Diyos ay laging nariyan upang tayo ay yakapin at bigyan ng proteksyon. Ang ating pananampalataya sa Kanya ay nagiging sandata laban sa mga negatibong kaisipan at emosyon na nagdadala sa atin sa mas malalim na kalungkutan at sakit.
Isang mahalagang bahagi ng ating pagtitiwala sa Diyos ay ang ating pananalangin. Ang panalangin ay isang paraan ng pakikipag-usap sa Diyos, isang pagkakataon upang ipahayag ang ating mga hinanakit, takot at pag-asa. Sa pagdarasal, tayo ay nagiging mas malapit sa Kanya at nagiging mas handa na tumanggap ng Kanyang mga biyaya. Ang mga tao na umaasa sa Kanya, ayon sa Awit ninety-one, ay hindi lamang nakakaranas ng Kanyang proteksyon, kundi pati na rin ng mga pagpapala ng pagpapagaling. Madalas, ang mga sakit at karamdaman ay nagiging sanhi ng pag-aatubili at pagdududa sa ating mga puso. Ang mga alalahanin na dulot ng sakit ay maaaring maging matinding pasakit, hindi lamang sa ating pisikal na katawan, kundi pati na rin sa ating emosyonal at espiritual na kalagayan. Sa mga pagkakataong ito, ang panalangin ay nagiging mahalaga. Sa bawat pagsasalita natin sa Diyos, tayo ay lumalapit sa Kanyang mapagpalang kamay na handang magbigay ng kaginhawahan at pag-asa. Ang ating mga panalangin ay nagiging tulay upang maranasan ang Kanyang presensya na nagbibigay ng kapayapaan sa ating mga puso. Ang Awit ninety-one Tour ay nagsasaad ng isang malalim na pagsasampalataya. Sasabihin ko sa Panginoon, Ikaw ang aking kanlungan at aking kuta, aking Diyos, na aking pinagkakatiwalaan. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nagiging batayan ng ating buhay. Sa bawat pagkakataon na tayo ay lumalapit sa Kanya, naisin nating ipahayag ang ating pagtitiwala sa Kanyang mga pangako. Sa mga panahon ng kagipitan, ang mga salitang ito ay dapat maging bulong ng ating puso, isang paalala ng Diyos ay hindi nagkukulang sa pag-aalaga sa atin. Ang Kanyang mga pangako ay hindi lamang mga salita, ito ay mga katotohanan na dapat nating yakapin at isabuhay. Dahil dito, ang ating panalangin para sa pagpapagaling ay hindi lamang isang paghingi ng tulong, kundi isang pagsasabuhay ng ating pagtitiwala sa Diyos. Sa paglapit natin sa Kanya, nagiging mas maliwanag ang ating mga mata sa mga biyayang Kanyang ibinubuhos. Ang ating pananampalataya ay nagiging isang liwanag na nagbibigay daan sa atin upang makita ang mga posibilidad ng pagpapagaling, hindi lamang ng ating katawan, kundi pati na rin ng ating kaluluwa. Sa lahat ng mga pagsubok na ating dinaranas, ang mga talatang ito mula sa Awit ninety-one ay nag-aanyaya sa atin na maging matatag sa ating pananampalataya. Ang Diyos ay laging nariyan, handang tanggapin ang ating mga panalangin at alalahanin. Sa bawat pagkakataon na tayo ay kumikilos upang manalangin, tayo ay lumalapit sa Kanyang yakap, at sa Kanyang mga bisig, makikita natin ang tunay na kahulugan ng kaligtasan at pagpapagaling. Ang Awit twenty-three at Awit ninety-one ay nagbibigay sa atin ng malalim na pag-unawa sa pagmamahal at pangangalaga ng Diyos sa atin, lalo na sa mga panahon ng sakit at pagsubok.
Sa ating pagninilay sa Awit ninety ten eleven, makikita natin ang isang napakahalagang mensahe. Ang pangako ng Diyos na walang masamang darating sa atin at ang kanyang mga anghel ay inuutusan upang tayo ay ingatan. Sa mundo na puno ng mga panganib at sakit, ang pangakong ito ay nagbibigay sa atin ng pag-asa at kapayapaan. Maraming tao ang dumaranas ng pisikal na karamdaman, emosyonal na pighati, o espiritual na hidwaan. Sa mga panahong ito, mahalaga na ating maunawaan na hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay kasama natin at siya ay mayroong mga anghel na inaatasan upang tayo ay protektahan. Ang pagkakaroon ng ganitong kaalaman ay maaring magbigay ng lakas at tapang sa ating mga puso. Alam natin na ang mga pagsubok ay bahagi ng ating paglalakbay, ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang Diyos ay hindi tayo pinabayaan. Sa halip, sinasabi niya sa atin na tayo ay kanyang inaalagaan at pinoprotektahan mula sa mga panganib na nagkukubli sa ating paligid. Isipin ang mga pagkakataon sa ating buhay kung saan tayo ay nag-alala o natakot sa mga pangyayari. Maaring ito ay isang diagnosis ng sakit, isang trahedya sa ating pamilya, o kahit isang simpleng takot sa hinaharap. Sa mga ganitong sitwasyon, ang ating isip ay madalas na nagiging abala sa mga negatibong posibilidad. Ngunit sa Awit ninety-one, ten to eleven, sinasabi sa atin na walang salot ang dadaan sa ating tahanan. Ang mga salitang ito ay hindi lamang isang simpleng pangako. Ito ay isang paalala na ang Diyos ay may kontrol sa lahat ng bagay. Siya ang ating kaligtasan, at ang kanyang mga anghel ay narito upang tayo ay ingatan. Ang mga anghel na ito ay hindi lamang mga nilalang na nakatira sa langit. Sila rin ay mga mensahero ng Diyos na nagdadala ng kanyang proteksyon at pagpapagaling sa ating mga buhay. Sa ating mga panalangin, maaari tayong humingi ng tulong at gabay mula sa mga anghel na ito. Sa pamamagitan ng ating pananampalataya, tayo ay maaaring makaranas ng kanilang presensya at tulong sa mga oras ng pangangailangan. Ang pagkakaroon ng ganitong pananaw ay nagbibigay daan sa atin upang mas mapalalim ang ating relasyon sa Diyos at sa kanyang mga anghel. Sa bawat sakit at pighati na ating nararanasan, mahalaga na tayo ay lumapit sa Diyos na may pusong puno ng tiwala. Ang ating mga panalangin ay hindi lamang mga salita, ito ay isang paraan ng pakikipag-ugnayan sa ating manlilikha. Sa ating mga panalangin, ating idinadalangin ang ating mga pangangailangan, ang ating sakit at ang ating mga takot. Sa bawat pagdinig ng kanyang mga tainga, tayo ay nagiging mas malapit sa Kanya. Ang Awit twenty-three verse one three ay nagsasabi na ang Diyos ang ating pastor, at sa Kanya hindi tayo magkukulang. Ang kanyang pagmamahal at pagmamalasakit ay nagdadala ng kapayapaan sa ating mga puso at kaluluwa. Ang pagkakaroon ng tiwala sa Diyos bilang ating pastor ay nagdadala ng kaginhawahan sa ating mga isip at damdamin.
Sa mga mapapabangong pastulan at tabi ng mga tubig ng pagpapagaling, tayo ay pinapahimlay at pinapangalagaan. Ito ay simbolo ng kanyang pag-aalaga sa atin, na parang isang pastol na nagmamasid sa kanyang mga tupa. Sa mga pagkakataong tayo ay naguguluhan o natatakot, maaari tayong bumalik sa mga talatang ito at muling ipaalala sa ating sarili na ang Diyos ay narito upang tayo ay alagaan. Sa mga susunod na sandali, tayo ay magbibigay ng oras para sa panalangin. Sa ating panalangin, tayo ay maghahangad ng pagpapagaling, proteksyon at kapayapaan mula sa Diyos. Ang ating mga puso ay bukas at handang tumanggap ng kanyang mga biyaya. Sa Kanya, tayo ay may pag-asa at katiyakan na kahit ano pa man ang ating pinagdaraanan, Siya ay kasama natin sa ating paglalakbay. O Diyos na mapagmahal at makapangyarihan, lumalapit kami sa iyo ngayon na may mga pusong puno ng pananampalataya at pag-asa. Sa gitna ng mga pagsubok at sakit, kami humihingi ng iyong gabay at pag-ibig. Sa Awit twenty-three, itinuturo mo sa amin na ikaw ang aming pastol. Salamat sa pagiging kasama namin sa bawat hakbang ng aming buhay. Sa mga oras ng pangangailangan, patuloy mo kaming pinapangalagaan na nagbibigay ng mga pastulan at tahimik na tubig. Sa mga sandaling kami nahihirapan, dalangin naming iparamdam mo ang iyong presensya na nagbibigay ng kapayapaan at kapanatagan. O Panginoon, sa iyong mga bisig, kami naglalagak ng aming mga pasanin. Sa Awit ninety-one, ipinapaalala mo sa amin na sa ilalim ng iyong mga pakpak, kami ligtas at protektado. Nais naming maramdaman ang iyong pagmamahal na bumabalot sa amin, lalo na sa mga pagkakataong kami naguguluhan at nawawala ng pag-asa. Maging sa mga sakit at karamdaman na aming dinaranas, kami nagtitiwala na wala ng mas mataas na kapangyarihan kundi ang iyong pag-ibig at awa. Panginoon, sa mga oras ng pangungulila at pagdaramdam, kami humihingi ng iyong pag-aliw. Hipuin mo ang aming mga puso at isipan upang mapawi ang aming takot at pangamba. Sa mga pagkakataong kami nag-iisa, naway matagpuan namin ang iyong mga salita na nagbibigay lakas. Tinutukoy mo sa Awit ninety-one na hindi kami magkakaroon ng takot sa mga bagay na nagmula sa dilim, sapat ikaw aming liwanag at kaligtasan. O Diyos, sa mga panahon ng sakit, kami nananalangin para sa pagpapagaling. Ang iyong mga sugat ay nagbigay daan sa aming pag-asa at kaligtasan. Ipinapangako mo na sa bawat luha, ikaw ay nariyan upang punasan ito. Dalangin namin sa bawat pag-iyak, sa bawat hikbi, kami mahanap ang iyong pagmamahal na nag-ugnay sa amin sa mga pagkakataong kami nalulumbay. Naway ang bawat paghinga namin ay maging pasasalamat sa mga biyayang aming natamo, kahit sa mga pagsubok. Panginoon, sa iyong mga kamay, ipinagkakatiwala namin ang aming mga mahal sa buhay na nagdurusa.
Ikaw ang aming tagapagligtas, at sa iyong ngalan, kami humihiling ng kaginhawahan at pagpapagaling. Maging sa mga sandaling kami nababalot ng takot, naway makilala namin ang iyong kapangyarihan. Ang mga salitang binitiwan mo sa Awit twenty-three ay nagtuturo sa amin na kahit sa gitna ng mga balakid, kami hindi magugulangan, sapagkat ikaw ay kasama namin. Sa mga pagkakataong kami nahuhulog at nawawala ng pag-asa, kami umaasa sa iyong mga pangako. Nais naming maramdaman ang iyong yakap na nagbibigay lakas. Sa mga pagkakataong kami tinatabihan ng mga pagsubok, naway maging matatag kami sa aming pananampalataya. Ang iyong mga salita ay nagbibigay sa amin ng liwanag at kami nananalig na sa bawat hakbang namin, ikaw ang aming gabay. O Diyos, sa mga oras ng pangailangan, kami humihingi ng iyong tulong. Ipinagdarasal namin ang mga taong may mga karamdaman, na sana'y maranasan nila ang iyong kapangyarihan sa kanilang mga buhay. Ipinapangako mong hindi mo kami iiwan o pababayaan at sa mga pagkakataong kami tila nawawala, naway matutunan naming bumalik sa iyong mga bisig. Sa iyong mga pangako, kami nagiging matatag. Naway ang bawat pagsubok na aming dinaranas ay maging dahilan upang mas lalo naming makilala ang iyong pagmamahal. Sa mga sandaling kami nag-iisa, naway makita namin ang mga palatandaan ng iyong presensya. Ang mga bagay na tila imposibleng mangyari ay nagiging posible sa iyo, O Diyos. Kami nagdarasal na ang mga sugat ng aming mga katawan ay gumaling, at ang mga sugat ng aming mga puso ay mapanumbalik. Naway magpatuloy ang aming paglalakbay kasama ka sa bawat hakbang, sa bawat pag-ikot ng aming buhay. Sa iyong mga pakpak, kami nagtitiwala at umaasa, nilalapit ang aming mga sarili sa iyong walang hanggan at walang kondisyon na pag-ibig. Sa bawat hirap na aming dinaranas, kami nagsusumamo na ang iyong liwanag ay patuloy na magbigay inspirasyon sa amin upang hindi kami mawala ng pag-asa. O Diyos, ang iyong mga salita ay nagbibigay sa amin ng lakas. Naway sa bawat araw, kami maging mga saksi ng iyong kabutihan at habag. Magpatuloy nawa ang aming mga puso na maging bukas sa mga biyayang iyong iniaalok, kahit sa mga pagkakataong kami nahihirapan. Sa aming mga pagdadasal, naway maipahayag namin ang aming pag-asa at pananampalataya sa iyo. Patuloy kaming umaasa na sa kabila ng mga pagsubok, ikaw ay nariyan, handang umalalay at magbigay ng liwanag sa aming landas. Huwag mo sanang hayaan na kami maligaw sa aming mga paglalakbay. Naway ang aming mga puso ay maging matatag, at ang aming pananampalataya ay lumago sa bawat pagsubok na aming nalalampasan. O Diyos na aming Ama, sa bawat pag-ikot ng aming buhay, kami lumalapit sa iyo na may mga puso na puno ng pag-asa at tiwala.
Sa gitna ng mga pagsubok at hamon, kami humihingi ng iyong liwanag upang gabayan kami sa madidilim na landas. Sa mga pagkakataong kami nalulumbay, naway madama namin ang iyong yakap na nagbibigay lakas at kapanatagan. Sa mga oras ng pangangailangan, kami nagtitiwala sa iyong pag-ibig na walang hanggan. Panginoon, sa mga sandali ng pagdududa at takot, ipaalala mo sa amin ang iyong mga pangako. Ipinapangako mo na hindi mo kami iiwan, at sa iyong mga bisig, kami laging ligtas. Sa kabila ng mga pagsubok na dumarating, turuan mo kaming maging matatag at mapanatili ang aming pananampalataya. Sa bawat luha na aming pinapawisan, naway makita namin ang mga palatandaan ng iyong presensya na nagbibigay lakas at pag-asa. O Diyos, sa mga oras ng sakit at karamdaman, kami humihingi ng iyong pagpapagaling. Alam namin na sa iyong mga sugat, kami nagkaroon ng kalayaan at pag-asa. Naway ang bawat pagkilos na aming mga katawan ay maging dahilan upang magpatuloy ang aming pag-asa sa iyong mga pangako. Ang mga pagdurusa ay hindi hadlang sa aming paglapit sa iyo, kundi isang pagkakataon upang mas lalo pang mapalalalim ang aming relasyon sa iyo. Panginoon, sa mga sandaling kami naguguluhan, naway ipakita mo sa amin ang tamang daan. Sa mga pagkakataong kami nawawala, tulungan mo kaming makahanap ng direksyon. Sa iyong salita, kami natututo at nagiging matatag. Ang mga aral na aming natutunan mula sa iyong mga turo ay nagsisilbing ilaw sa aming landas. Ipinapanalangin namin na ang mga pangako mo ay maging gabay sa aming mga desisyon at hakbang sa buhay. O Diyos, kami nagdarasal para sa aming mga mahal sa buhay. Naway sa kanilang mga pagdurusa, madama rin nila ang iyong pag-ibig at pagkalinga. Lahat kami nagkakaroon ng mga pagsubok, ngunit sa iyong ngalan, kami umaasa na magkakaroon sila ng lakas at tapang. Ipinagdarasal namin ang mga taong nawawalan ng pag-asa na sana'y makita nila ang liwanag sa kanilang mga sitwasyon. Patuloy mo silang bigyang lakas at pag-asa. Sa mga pagkakataong kami nag-iisa, naway hindi kami mawala ng pananampalataya. Ang mga alaala ng iyong kabutihan ay magsilbing inspirasyon sa amin. Sa mga pagkakataong kami napapaligiran ng mga pagsubok, turuan mo kaming bumangon at lumaban muli. Sa bawat hakbang, nais naming ipakita ang iyong liwanag sa iba upang sila rin ay makaranas ng iyong pagmamahal. O Diyos, kami nagdarasal na ang aming mga puso ay patuloy na maging bukas sa iyong mga biyaya. Sa bawat araw, naway makahanap kami ng mga dahilan upang magpasalamat. Sa bawat pagsubok, turuan mo kaming magpahalaga sa mga maliliit na bagay at sa mga pagkakataong kami pinagpapala. Ang aming mga pasasalamat at papuri ay aming iniaalay sa iyo, sapagkat alam naming ikaw ang pinagmulan ng lahat ng kabutihan. Panginoon, sa mga oras ng kahirapan, kami humihiling ng iyong gabay. Naway makita namin ang iyong liwanag na nagmumula sa aming mga pagsubok. Sa bawat hakbang ng aming paglalakbay, naway maging matatag kami sa aming pananampalataya. Ang mga pagkakataong kami naguguluhan ay maging daan upang mas lalo naming makilala ang iyong mga plano para sa amin.
Sa mga pagkakataong kami nahulog, tulungan mo kaming bumangon at muling mangarap. O Diyos, kami umaasa na sa bawat pagsubok. Ikaw ay nariyan, handang umalalay at magbigay ng lakas. Huwag mo sanang hayaan na kami maligaw sa aming mga paglalakbay. Naway ang aming mga puso ay maging matatag at ang aming pananampalataya ay lumago sa bawat pagsubok na aming nalalampasan. Sa huli, ang aming dalangin ay ang kalakip na pagmamahal at pag-asa sa iyo. Naway ang bawat hakbang namin sa aming buhay ay maging patunay ng iyong kabutihan. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, kami nananalangin. Amen. Salamat sa pagdalo sa ating devotional na ito. Sa ating pagninilay-nilay sa Awit twenty-three at ninety-one, naway napuno ang inyong puso ng pag-asa at lakas. Sa mga salin ng mga taludtod na ito, natutunan natin na sa kabila ng mga pagsubok at hamon na dumarating sa ating buhay, nariyan ang Panginoon bilang ating pastol at tagapagtanggol. Siya ang nagsisilbing ating kanlungan sa mga oras ng pangangailangan at sakit. Ang mga salita sa Awit twenty-three ay nagbibigay sa atin ng katiyakan na kahit sa gitna ng mga madidilim na sandali, hindi tayo nag-iisa. Tayo ay may isang pastol na nagmamalasakit sa atin, na naglalakad kasama natin sa mga landas ng buhay. Sa kabila ng ating mga karamdaman, ang Awit ninety-one ay nagpapahayag ng kanyang pangako ng kaligtasan at pagbawi. Ang mga pangako ng Diyos ay hindi nagbabago, at sa Kanya, tayo ay may pag-asa sa pagpapagaling, hindi lamang sa ating katawan, kundi pati na rin sa ating kaluluwa. Nais ko kayong hikayatin na patuloy na magtiwala sa Diyos sa bawat hakbang ng inyong paglalakbay. Sa mga oras ng karamdaman, alalahanin natin ang mga pangako ng Diyos. Siya ang ating tagapagligtas, ang ating healer, at ang ating kasama sa tuwina. Huwag tayong matakot na lumapit sa Kanya, humingi ng tulong, at ipagkatiwala ang lahat ng ating mga alalahanin. Ang ating mga panalangin ay may kapangyarihan, at ang ating pananampalataya ay nagdadala ng pagbabago. Habang tayo ay nagwawakas sa ating devotional na ito, nais kong anyayahan kayong patuloy na manalangin para sa inyong mga sarili at sa iba. Maglaan tayo ng oras upang ipanalangin ang mga tao sa ating paligid na nangangailangan ng kaginhawaan at pagpapagaling. Sa mga pagkakataong ito, tayo ay nagiging kasangkapan ng Diyos upang ipakita ang kanyang pag-ibig at malasakit sa iba. Maging inspirasyon tayo sa isa't isa. Ibahagi natin ang ating mga kwento ng pag-asa at pagpapagaling. Huwag tayong mag-atubiling ikwento ang mga pagkakataon kung saan tayo ay naranasan ng kamay ng Diyos sa ating mga buhay. Ang ating mga testimonya ay makapagbibigay ng lakas sa iba na maaring dumaranas ng kaparehong sitwasyon. Sa bawat kwento, tayo ay nagiging liwanag sa mundong ito at ang ating pananampalataya ay nagiging daan upang ang iba ay makilala ang ating Panginoon.
Huwag kalimutang ibahagi ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. Ang mga mensahe ng pag-asa at pananampalataya ay nararapat na maabot ng mas marami pang tao. Sa isang simpleng pag-click, maaari tayong maging bahagi ng pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Magkomento din kayo sa ibaba kung paano kayo nahawakan ng mensaheng ito. Ang inyong mga salita ay mahalaga at makakatulong sa ating komunidad na lumago. At sa wakas, kung hindi pa kayo nakasubscribe, huwag kalimutang gawin ito. Ang bawat subscribe ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa salita ng Diyos at sa ating pananampalataya. Naway patuloy tayong lumago bilang isang komunidad na nagtutulungan at nagtutulungan sa pananampalataya. Maraming salamat sa inyong pagsama sa amin sa araw na ito. Naway pagpalain kayo ng Diyos at naway patuloy kayong maglakad sa kanyang mga pangako. Hanggang sa muli, mag-ingat kayo at patuloy na manalangin. Ang Diyos ay kasama natin.